May bago na naman akong natutunan sa paggawa ng basahan at eto nga ay bilog. Bilog siya pero hindi tayo gagamit ng hulmahan or takip ng electric fan.
Bilog. Anyway,
Anyway, eto na nga, gagawa tayo ng tutorial. Dahil may tela na dito na nagunting ay gagamit tayo ng apat na piraso.
at dito
Ito nga pala sa video ay tatlo muna ay pinakita ko sa inyo at eto nga yung dark blue.
kailangan
Mahaba ito pero kung hindi naman mahaba ay pwede nating dugtungan. At ang pang-apat na tela ay itong sky blue at eto yung gagamitin natin sa pagtatali mamaya or paghahabi dahil tong tatlo na dark blue ay kailangan magkasama ito mamaya.
at tin
Basta makikita nyo dito sa video.
so
Anyway, eto nga palang apat na tela ay kailangan pagdugtungin natin lahat to.
so
Kahit na anong pagtali dyan ay pwedeng pwede basta maidugtong nga itong apat na tela.
so anyway
Anyway, eto na nga, mag-uumpisa na nga tayo sa paggawa ng basahan.
man
Makikita nyo naman sa video kung ano ang ginawa ko dito sa tela na sky blue.
so
So, ganyan lang inikot ko tapos pinasok. Ganon. So, ganyan lang na proseso mga may at kailangan lima nga yung maitali natin dito.
<laughs>
Bilangin lang natin yan. Tingnan nyo na lang dyan sa video para nga makuha or masundan nyo para nga matuto kayo sa paggawa ng ganito.
tingnan dahil
Isang beses ko lang din to napanood at natutunan ko nga agad.
at
Syempre, sinubukan ko na nga agad sa paggawa kanina kaya ayun, nakagawa ko ng isa. So, ayan mga mi, inikot ko na naman pagkatapos pinasok kaya ayan yung kalalabasan.
sa so
So, dalawang tali na yan, kailangan pa natin ng tatlo.
lim
Limang tali lang din kasi yung napanood ko at ganun na nga inikot na niya. So, makikita nyo naman dito sa video na nakalimang tali na nga ako dito sa sky blue at inikot ko nga dito sa may dark blue na tela. So, ganyan lang ang gagawin natin.
sa
Gawin nating circle. Basta kung interesado ka na makagawa ka ng ganitong basahan ay panoorin mo na lang tong video na to hanggang sa matapos.
at
Bago tayo mag-umpisa ay ipapakita ko sa inyo na dito sa dulo ng sky blue na kulay ng tela ay maglalagay tayo ng amperel.
dahil
Hindi pa nga nakagawa yung asawa ko ng pin ay eto, gagamit muna tayo ng amperel at pwedeng pwede naman. Ito lang ang gagawin natin, iikot lang natin itong nagawa nga natin kanina na limang tali dito sa may blue na tela at ganito pa rin ang gagawin natin.
man dark
Kung paano natin inikot kanina ay ganun pa rin ang gagawin natin.
kung
So panoorin nyo po itong video na to para makita nyo kung ano ang ginawa ko.
in
Diyan nga pala sa may gitna ay tinusok ko dyan ang amperel pagkatapos parang nagtatali pa rin tayo.
ko tapos go
Ganun lang ang proseso, paulit-ulit hanggang sa makaikot nga tayo.
at
Makagawa tayo ng basahan na bilog. Iba din kasi ito sa paggawa ng basahan yung gamit yung takip ng electric fan dahil itong gagawin nga natin ay parang naggansilyo tayo.
iba
Kaya maganda din talaga na ganitong basahan ang gagawin natin dahil hindi na nga tayo gamit pa ng ibang hulmahan at pwedeng pwede to kahit saan.
ayo gag
Kaya nagustuhan ko din talaga at naengganyo ako kanina nung napanood ko nga ito kaya gumawa na nga agad ako.
ayan
So kung paano ko ito itinali nung umpisa ay ganun pa rin ang ginawa.
ko
Hanggang sa matapos tayo dito may ay ganun pa rin talaga ang pagtali or pag-ikot tela at kung maiksi na ito ay pwedeng pwede nating dugtungan.
ko ng
Kaya pwede din talaga na kahit hindi mahaba yung gagamitin mo na tela dahil pwede nating dugtungan at hindi tayo mahirapan.
kaya so ayan
Mga may nakailang ikot pa lang tayo pero ang ganda na tignan.
so much
Much more me kung gagamit tayo ng ibang tela or ibang kulay.
anyway.
Hanggang dito muna at huwag kayong mag-alala mga mi dahil gagawa pa ako ng ibang video na gumagawa ako ng basahan tulad neto.